Heto na po ang Memo ni Mommy, ang programang kapupulutan ng mga aral para sa pagpapaganda ng relasyon at unawaan ng bata at magulang.
Kapansin-pansin ang pagiging smarte ng ating mga bata sa kasalukuyan. Things that before, yung mga bata na 10 years ago, hindi nila ito naiisip, hindi nila ito ginagawa. But today's children, aba, kayang-kaya na nila itong gawin. Take for instance, ito nga pong isang 2-year-old na batang ito na nakikinig lamang sa isang usapan ng nanay niya at ng mga bisita, tita at lola, patungkol doon sa mga kinagat ng insekto ang kanyang baby brother. Aba, mabilis na niyang inabot agad ang insect repellent. Yung ginagamit para sa mga insect bites. Aba, biruin nyo, ni hindi siya kasama sa usapan, ni hindi hinihingi, inabot na niya agad ito. At meron din isang bata na wala pa itong 2 years old, parang mga 18 months pa lamang. At nakita niya na, ayun kasi nasundan siya agad eh. Naging observant siya na kapag ka nababasa nga naman at kailangan palitan yung diaper ng kanilang baby na kapatid niya, aba, alam na niya kung saan kumukuha si mommy ng pampalit na diaper. And so one day, ayun, magulat si mommy, bigla na lang siyang inabutan ng diaper nitong batang ito na 18 months old. Yan po ang ating pag-uusapan dito sa ating programang Memo ni Mommy. At ito na naman po ang inyong laging kasama, Mommy Bessie Rios, Shaping Smart Thinking ang ating pag-uusapan. Paano nga ba ito ginagawa? At gaya ng aking unang naikwento na smart talaga ang mga bata. At kanila pong ipinapakita ito sa pamamagitan ng mga kakaibang kilos o kakaibang kaisipan. Gaya nung 18 months old na yun, aba, alam na niyang mag-abot ng diaper nang hindi minsan nga niya kayang i-pronounce ang diaper. Okay, so how do we do these things in Shaping Up? Memo number 1, bigyan po natin ng pagkakataon ng ating mga anak na sila nga po ay i-practice ang kanilang pagiging smart. Halimbawa, yung 18 months na nag-abot ng diaper, huwag natin siyang kukus. Ano ba? Naku, tinan mo ka naman. Hinila mo na naman yung mga diaper ni baby. Ikinalat mo na naman. Aba, mas maganda po. Okay lang kahit makalat at makapag-abot lang siya ng diaper. Ituro natin sa kanya. Ay, naku anak. Susunod, pag kumuha ka ng diaper, ganito ha. Alika, tulungan mo akong mag-ayos. O, di natuto pa ng dagdag kaalaman. Memo number 2, how do we shape smart thinking? Ay iwasan natin yung lagi tayong nakabakod sa kanila. At iwasan natin yung laging parang pagsaway sa kanilang mga pangunguna or in English, initiative. <laughs> Ano ba anak? Naku, naku, naku. Tigil. Oh, ayan. Kukuha mo na naman. Huwag mo na akong tulungan. Okay lang ako. May gigil effect ka pa. <laughs> Huwag po natin silang pigilan. At maganda po na pagbigyan sila sa kanilang mga initiatives. Na, oh anak, hindi ko naman pinakukuha yan sa'yo. Eto, oh, meron na ako. Ay, wawa naman bata, no? Naunsyami ang kanyang initiative. Memo number 3. Yan. Hayaan po natin sila ay magkamali. At dahil sa kanilang pagkakamali, they will understand. Number 1, no one is perfect. Kaya man din naman tayo eh, we commit mistakes. And number 2, they of course learn from mistakes. Ayun. Memo number 4, ayan, bigyan natin ng challenge, further challenge yung kanilang mga kaisipan. Ayan, anak, ang galing ano? Nakakuha ka ng diaper. Eh, teka muna anak, paano kung wala ng diaper dyan? O, di ba? O, mag-iisip siya, anong gagawin niya? Paano kung wala ng diaper? O di kaya naman, anak, ilan nga yung ating pampahid sa pag merong nakakagat ng insekto? Ano kaya yung iba nating pwedeng gawin, di ba? So, ayun. Mariremind siya ngayon na aside from yung ipinupunas, baka may iba pang pwedeng ginagawa. Baka minsan hinuhugasan, or may ointment na nilalagay, hindi yung ini-spray. O, di ba? So, by challenging their thoughts, their smartness will be better polished. Ayun, kikinang, kikintab, better shining. At panghuli, memo number 5, aba, let us discover together. Anak, halika nga. Tuklasin pa nga natin. Ano pa nga ba yung pwede natin gawin? Yan. Anak talaga? Uy, nakita ng anak ko yan. Ang galing nga, hindi ko yan nakita. Halika, tingnan nga natin ano pa yung pwede nating makita dyan sa mga pictures na yung pinagsalansan-salansan mo. Or halimbawa, nagagawa kayo ng puzzle. Tapos meron siyang idinugtong. Mami, lagyan kaya natin. Oo nga, no? Eh ano kaya anak kung ito naman na ilagay natin? Yun po ang mga magagandang usapan sa halip na tayo ay sermon ng sermon at saway ng saway. Ayan. <laughs> Mga ilang paalala po. Siguro natatawa yung aking mga nakakasama sa seminar, no? Pwede naman po ako maimbita sa seminar. Wala naman pong problema. Pwede naman po kayo mag-email dito po sa ating memonimommy@yahoo.com. Yan po mga ilang paalala mula sa inyong Mommy Bessie Rios, Shaping Smart Thinking. Dito lamang natin pinag-usapan sa Memo ni Mommy.
Salamat po sa inyong pakikinig sa Memo ni Mommy. Para sa mga tanong, mungkahi o kuro-kuro, mag-email lamang sa memonimommy@yahoo.com o mag-text sa 0919-688-0324.